Magandang araw po mga karesikulo o magandang gabi kung gabi mo na ito mapanood. Ito po aming ginagawa. Ah, ito po ay puro resikulo na mga materials. Ah, makikita mo lamang itong nandyan sa paligid-ligid. At saka ito yung aming ginagawa ay para sa aming ah, tractor na equipment. Kasi nawala yung takip ng aming bearing dito. So, kaya napagdesisyon na namin ng aking pamangkin na pwede naman kami siguro na gawa ng D I Y. Kasi mahal ang magpagawa nito. Libo yung ano, libo yung babayaran mo sa machine shop. At saka, ano pa, nang dadalhin mo pa yung equipment mo doon sa machine shop kasi doon nila titirahin. Titirahin na lang namin, baka tirahin pa ng iba. So, kaya na, kasi aming bearing, palaging nasisira kapag maraming lupang pumapasok kasi parang grinder yung ano, parang grinding compound yung uh, lupa kung pumasok sa bearing, eh magaspang yun. So, mahal na, mahal naman yung ano, yung bearing. Palagi naman kaming nagpapalit ng bago. Lagi rin siyang nasisira, kaya napagdesisyon na namin tirahin na. Uh, baka tirahin pa ng iba. Mano-mano lang po pala yung aming pag-grinder dito kasi mahal yung magpa-machine shop pa. Kaya nagtiis na lang kami mag-grinder. At saka ako naman po ang pumalit sa aking pamangkin kasi siya po ay kumain pang ng almusal. So, pinagtiyagaan na po namin ito. Ang pag-grinder pala dito, dapat ay naka, ano ka, naka-protective goggles ka. Dapat mayroon kang mask. Ah, hindi lang dapat gumamit ka ng sunglass o ano pang goggles ilagay mo. Dapat katulad nitong mask kasi maraming nang na-disgrasya sa ano, sa cutting disc at saka grinder. Yung cutting disc ay nababasag. So, Iwas na lang tayo, baka matamaan pa tayo sa mukha at saka sa mabulag yung ating mata. So, sayang naman. So, dapat naka-protected tayo. Katulad dito na gumagamit ako ng overall bawa o uh, welding at saka pang-grinding eh, para sa kaligtasan rin natin.
Do ba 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 do do ba do boo do a boo ba do ba do boo boo ba do a do a do ba do ba do.
Yun, ito pala yung dahilan kung bakit kahit anong pukpok ko sa itaas, hindi pala napipix yung aming ginawa. Kasi meron pang tornilyo na nakausli na naputol na hindi naman na kuha nung una. At ito na, hindi na nakapagpigil yung aking pamangkin at tinira niya na. Kasi merong umaaligid-aligid na baka tirahin pa ng iba. Uh, kaya tinira niya na.
Sa ganito palang pagbunot ng putol na bolt, dapat yung bolt na yung weldingin mo at saka yung idurugtong mo rito. Huwag mo nang weldingin yung pati yung hub kasi hindi mo yan mabubunot kapag dumikit na yung dalawa. Ito na, nag-orasyon na yung aking pamangkin. Tinutugtog-tugtog niya na para masyak yung bolt sa loob. At dahan-dahan lang ang pagbunot, baka maputol ha. Sa wakas at nabunot na rin yung bolt. Ah, ito naman po yung aming ginagawa. Amin pong tinitread liwat.
What?
Ulit yung ano, yung kanyang butas kasi wala na, kalbo na po yung kanyang thread sa loob. Kaya amin siyang uh, tinitread ulit para may hawakan naman yung bolt na ipapasok namin at saka mamalagyan namin ng takip.
Lulong mga board na pwede na.
Pagkagwapo ang guy, agad bumibigay.
Naglagay pa pala kami dito ng nut na ginawa naming tainga para meron kaming papagpukpukan na mag-adjust kami ng ano, ng aming butas kasi mahirap pag walang tinga na pukpukan. So, napag-desisyon na namin na lagyan lang ito para mas madali sa aming mag-adjust. Ito na at sinukat na namin yung cup na ginawa namin. So, kunting pukpok na lang at malalaman ng ano, resulta. So, yun. Nakita na aking pamangkin na tabingi yung butas na ginawa namin. Kaya amin itong niluwagan para makapasok yung bolt na ilalagay namin dito.
Padlos o yung padlos tong ito ang Gatluwi.
Pagkagwapo ang guy, agad bumibigay.
Naghantap kami ulit dito ng mas malaking bolt kasi yung plano namin na isauli yung mga butas doon na aming hinantap ay hindi na po ano, hindi na po kayang makapigil ng bolt kasi parang manipis na yung kanyang mga thread. So napagdesisyon na namin na kahit dalawang butas na yung aming lakihan para naman maka, ano kami, makalagay ng heavy duty na bolt para yun na lang po yung gagamitin namin para sa uh, cover ng takip niya. Ito na po yung ano, yung uh, ginawa namin. Lagyan namin ng dalawang tenga na may butas po yan. Para dyan na lang kami mag, ano, mag uh, higpit sa itaas kasi mahirap doon kung sa ibaba. Uh, pinutol po pala namin yung ano, yung bolt, uh, yung thread na nasa ibaba at nilagyan namin ng kabilya. Uh, kasi resikulo nga yung aming ano, eh, yung ginawa. Uh, kung anong materials na nandyan, eh, yun na lang aming gagamitin. At saka dinugtong namin sa ano, sa itaas yung kanyang ulo. So okay naman. Uh, ito na po yung finished product namin na ginawa. So maghapon namin na tinira yan. So wala na namin pinatira sa iba kasi wala naman kaming eh, pambayad. Sayang naman. Sayang naman kung magpagawa kami pa kami sa iba.